Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates, guys. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. Okay? So, kung hindi ko makuha yun sa'yo, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading. Jing Tarot Reader. Okay? Siya yung pwede magbigay ng personal reading sa'yo. And, um, yeah, friend ko yun ha. Hindi po ako yun. Uh, sana po mag-subscribe kayo dito sa ating channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. And makakatulong kayo sa ating channel na makapag-grow, makapag, uh, bigay din, ano, makapagpaabot ng guidance din sa iba by simply, you know, mag-comment lang po kayo sa baba. Kahit heart-heart lang, smileys. Ayan. And mm, natutuwa din po ako sa mga comment ninyo kasi nagpapakita yun ng support sa inyo eh, sa akin eh. Okay, let's start, guys. What do we have here for Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn? Love reading. Anong meron dito? For the sign of Earth sign. Ace of Swords and the Ace of Cups. Kukuha pa ako isa ha. Six of Cups. Well, this is your main energy. Alam mo, ikaw yung tipo ng tao na hindi mabilis makalimutan. Alam mo yun? Um, like, yung mga nakara-, magugulat ka na lang. May mga taong sa nakaraan mo, sabihin mo, nakalimutan na nila yung iba pero ikaw hindi. Pangalan mo hindi. And maybe there's something in you na talagang, eh, pwedeng, kasi masyado kang mapagbigay, masyado kang mabait, to the point na yung iba sa inyo na masyado ka nang naaano, na sabi tawag dito na, nag, na aabuso. Ayan. So, dahil dito sa kaugalian mo na to, hindi ka mabilis kalimutan. No? And nakakita tayo dito ng like, this could be a new person or a past person. Honestly, hindi, hindi natin masabi. And with the Ace of Cups and the Ace of Swords, itong taong to hanggang ngayon iniisip ka pa rin.
Kumbaga, if this is a new person, the first time na nagkaroon kayo ng pag-uusap or something na may hinawakan ka sa kanya, hanggang ngayon naalala niya pa rin yun. <laughs> Nagmarka. So sabi ko nga, kasi ikaw yung tipo ng tao na hindi ka mabilis kalimutan. Okay? And, well, chine-check ko lang kung nakakabit yung sa microphone ko. But anyway, ah, uh, and tumatak ka talaga sa puso nitong taong to. So kung past person to, pwedeng bumabalik yung kanyang emotions and yung pag-iisip niya sa'yo. Okay? So, ibig sabihin, pwedeng dati noon, meron na. Pero bumabalik na lang ulit ngayon. Okay? So, if this is a new person, mahirap i-deny eh. Like, may, may magnetic ano, aura sa'yo na parang the moment na nung hinawakan mo siya or nung kinausap mo siya, naramdaman niya yung feeling na parang kalmado, yung parang hindi siya, parang hindi niya, yung, yung feeling na, na naiparamdam mo sa kanya, at peace, parang gano'n. So anyway, kuha pa tayo ng messages for Earth sign, please. Knight of Swords is here for Earth sign. Seven of Pentacles, ayan. Eight of Pentacles. The High Priestess is at the bottom of the deck. Ayan, Major Arcana ito. Tsaka yung Death card, sumunod. Oh, puro Major Arcana yung sumusunod, ha? Well, interesado ako doon sa bottom of the deck. Kasi there's the High Priestess, there's the Death card, sumunod, Moon, this is the Moon, tapos followed by the Sun. Napakaganda ng combination. This is a spiritual connection, ibig sabihin. Lalo na kung past person to. At saka yung placement ng ating ano ngayon, uh, planets. Like if you watch the astrological reading, I highly suggest i-watch mo yon. Yung bagong, yung in-upload ko lang nito nito, per sign meron eh. Yung uh, uh, astrological reading, October twenty twenty-four, um, full moon at saka solar eclipse, ano yung effect sa'yo. Yung placement kasi ngayon ng planets is um, more on dadalhin ka sa kung ano yung purpose mo. Kung an, kumbaga kung ano yung, yung iba pwede may kinalaman sa past because nagkakaroon ng conjunction si South Node, si solar eclipse na paparating ng October, no? Solar eclipse October three, yung iba October two, October two. Pero yung effect kasi nito pwedeng umabot hanggang six months eh, prior. So, dahil dito, pwedeng may mga tao talagang either babalik sa'yo and then may purpose sila kung ba't sila babalik. And then, it is more like purpose na soulful connection and soul purpose. Tapos yung bottom of the deck, there's the sun and the moon. So some of you, this is a twin flame connection. The way I see the sun and moon, it's like a yin and yang. Ayan. Tapos nandito pa yung High Priestess, which is a very soul, uh, so is like yung energy niya is more on soulful, no? Soulmate, twin flame, and then the death card, yung iba, lalo na kung past person, it's a renewal. Yung parang rebirth. Death, ibig sabihin pwedeng nagkaroon na ng ending, natapos na yung sa inyo in the past, parang namatay, nawala na talaga at all. Tapos biglang all of a sudden, biglang nag-resurface, biglang bumalik sa buhay mo itong taong to. Well, any connection na dumating sa buhay mo ngayon is very, uh, soulful or spiritual. Kahit friendship, kahit love, pag may mga taong dumating sa'yo ngayon, ibig sabihin, may dahilan kung bakit sila nandyan. Pwedeng para ma-increase or madagdagan yung knowledge mo spiritually, or maybe para magawa mo yung purpose mo sa mundo. Maybe the help of, with this person, magawa mo yun or ma-accomplish mo yun or you know, ma-, ma-, ma-achieve mo or maibigay mo yung dapat mong ibigay sa mundo. Like yung purpose mo. Okay? So, so, napakaganda nito. Napakaganda. You do have here the, na, the Eight of Pentacles. Okay. You're focused on money. <laughs> Yung iba sa inyo, wala akong pakialam sa soulmate, soul, wala akong pakialam sa, sa connection or what. Eh, what you are focusing is you working on yourself, working on your job, your career. Gusto mong magkapera? Eto ka.
Nagfo-focus ka ngayon sa ginagawa mo sa pera mo. The Knight of Swords is here. Yung iba maybe may kinalaman sa pag-travel, gusto mo makapag-travel, or yung iba naman pwedeng, um, I don't know, maybe, maybe Knight of Pentacles, I see this as like documents, contracts, mga papel or what. Maybe you need to do something na may kinalaman sa documents. Andun ang focus mo eh. Seven of Pentacles, maybe kung ano yung mga bagay na hindi na nag-grow sa'yo, gusto mong ayusin. It's like, I, I see this as like parang hardinero, hardinera energy eh. And then, uh, you know, yung, yung hardinero, hardinera, of course, like yung plants dito, ito yung parang, um, s-, uh, aspect or yung sitwasyon mo na parang hindi nag-grow sa'yo, whether sa career, especially sa career. No? Pwedeng, eto medyo nagiging mabagal ang pagtakbo ng career ko dito, kailangan pag-focusan ko to, kailangan ayusin ko, tanggalin yung mga dapat tanggalin. So, this is what you're doing right now. Total cleansing. So, what will happen in the near future for you pagdating sa love? This is a love reading, guys. Kung gusto mo na hindi ra- love reading, eh, inilalagay ko naman yun sa title. Pero I highly suggest you watch the astrological reading kasi yon general. I mean, hindi siya nakafocus lang sa love. Oh, okay. Okay, okay. Puro, puro major arcana yung lumalabas. <laughs> Yung iba sa inyo, kung hindi man, kung hindi man itong taong ito ang, uh, I mean, I can see this person waiting. The Hanged Man. The Moon is also here. Wait. Babanggitin ko yung mga major arcana ha. You do have here the Lovers. This is yung unang-unang major arcana na lumabas doon sa aking shuffle or pagkuha ng card na yon. Um, I, I can see, uh, like, maybe this is the person for you. Soulmate connection, twin flame connection. And in the future, nakakita tayo ng relationship connection sa inyong dalawa. At ang maganda dyan, you are guided. The Lovers is here. Guided kayo ng universe. Kumbaga dumating siya, bumalik siya sa buhay mo. Hindi siya basta-basta na lang siya yung gumawa ng paraan. Maybe the universe, universe, sila, tumulong din sila, gumawa din sila ng paraan para mabalik sa'yo itong taong to.
And I don't know, the, the energy is that kahit bagong person, y-, yung iba new person eh. Pero may energy ng parang soul tribe. Alam mo yung soul tribe? Like, pag sinabi kasi nating soul tribe, parang classmate mo noong araw, nung, nung unang, um, buhay mo dito sa mundo, or nung mga nakaraang bu-, nabuhay ka dito sa mundo. And then, there's this reincarnation, na reincarnate ka na, nailagay ka na naman, nabuhay ka na naman ulit. And then, there's this feeling of parang, ang lagay ng loob ko dito sa taong to. And parang kilalang kilala ko na siya, ganun. Kasi nga, uh, might be in your past life, nagkaroon na kayo ng pagmi-meet. Or naging kaibigan mo siya in your past, naging magka kaibigan na kayo, naging magkapitbahay, magka, mag-anak. So there's this feeling na kaya ganon kalagay yung loob mo sa taong to dahil doon. Okay? And then, you do have here the star. So, um, some of you, the universe is helping you na ma-reach or ma-achieve ang dreams mo. Ang pinakamagandang gawin ngayon is to manifest things na gusto mo mangyari sa buhay mo. And in the future, I can see a beautiful relationship na ibinigay ni universe sa'yo. Tapos meron pa tayo ditong the star, which is ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo. This is your wish. This is what you want. Focus on that. Page of Swords. Page of Swords is the energy of you um, wanting something and nandun yung pag-iisip mo talaga about this na sana makuha ko to. And uh, you do have here the Hanged Man, so I can, I can see waiting from the past. And especially may soulmate connection. Alam mo ito, naghihintay na to, willing na siya mag-take ng risk. <laughs> Bakit? Nasaktan na siya eh. Nasaktan mo na siya. So, yung iba, kung new person, could be connected kayo in your past life. And then, there's this feeling na, feeling na pwedeng nasaktan kasi siya. Tapos naghihintay siya ng new love and maaaring ikaw yon. Naramdaman niyang ikaw yon. And then, yung iba naman, if this is a past person, well, your past, past person is, is still waiting. And in the future, nakakita tayo dito na, the moon is here. Alam mo, uh, lumalabas na rin sa panaginip mo tong person na to. And whoever this person na lumalabas sa panaginip mo, there's this new beginning sa inyong dalawa. So be ready. Okay, so thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.